Ito, magdudurog tayo ng dumi ng baka. Gawin natin pampataba sa ating mga tanim. Siguradong lulusog ang mga tanim natin pagka nabunuhan natin o nilagyan natin ng ganitong uri ng pataba. Animal manure. Tipid sa ano, bono. Imbis na bibili ka, punta ka lang sa kung saan naroon yung mga baka o kalabaw man. May mga tae sila roon. Yun, kunin mo yun. Yung mga tuyo, lalo. At durugin. Pinong-pino. Tulad nito. Hindi naman yung pinong-pino talaga. Kahit na madurog lang konti, okay na. Huwag lang yung buo. O yung mga buo. Ayan, malapit nang madurog. Ayan. Okay na. Okay na to. Oo. Oh, oh, okay na. Okay na, oh. Organic na pataba. Maglagay tayo ng animal manure o durog na dumi ng hayop o itong durog na dumi ng baka. Yung kadudurog natin, lagyan, lagyan natin yung mga tanim natin na ano, na bawang. Yan. Uh, ito, nakapaglagay na tayo ng animal manure o durog na dumi ng baka. Ayan oh. Sa mga tanim natin bawang. Oh. Yan. Tanim nating bawang.
Oh. Oh, meron pa ron. Yun. Hmm, dami. Ayan, magdilig na tayo. Diligan na natin yung tanim nating bawang, yung nilagyan natin ng uh, durog na dumi ng baka. Subukan natin lagyan ng bitsin. Haluan natin bitsin tong tubig na pangdilig natin sa mga tanim natin. Tapos ating uh, ano, obserbahan ba kung may epekto ito o magandang epekto sa mga tanim natin. Malalaman natin ang epekto nito sa loob ng ilang araw. Simula ngayon. Magdilig na tayo. Lalaki kayo ah. Yan. Oh. Laki kayo. Okay na. Nadiligan na natin itong tanim nating bawang. Oh. Oh, yan oh. Oh, diba? Oh, oh, yan na.
I-update ko na lang kayo sa susunod nating vlog.